Nagpasalamat si Senador Robin Padilla kina Senador Raffy Tulfo at Senador Ronald Bato dela Rosa sa pagsuporta sa kanyang inihaing resolusyon na imbestigahan ang tunay na nangyari sa likod ng tatlong kabataan na nasawi nang mabaril ng mga pulis matapos tumakas sa checkpoint at paputukan ang mga ito sa Lambayong, Sultan Kudarat ng Disyembre uno ng hating gabi. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Padilla na itinatanggi ng pamilya ng mga nasawing kabataan na sina Samonaden Ali, nineteen years old, grade twelve student, Honton Ansa Junior, twenty years old, criminology student, at Arshad Ansa, eighteen years old, alternative learning system student, ang naging pahayag ni Lambayong Chief of Police Major Janamil Toñacao na hindi huminto sa checkpoint ng tatlong kabataan at nagpaputok pa sa mga pulis ang isa sa mga backrider kaya't nagkaroon ng habulan na nauwi sa barilan na ikinasawi ng tatlo. Ayon nga sa pamilya, hindi naganap ang checkpoint at ang encounter sa Barangay Didtaras kundi nangyari aniya ang habulan sa poblasyon kung saan rumesponde ang mga pulis sa umano'y kaguluhan. Iginiit pa ni Senador Padilla na sinabi ng isa sa mga kaanak na sinakal pa ng isa sa mga pulis ang isa sa mga biktima habang nakataas ang kamay ng isa na tila sumusuko pero pinagbabaril pa rin ng malapitan ng mga pulis.
Kung kaya naman, gayon na lamang ang pag-alma ng mga kaanak sa mga sangkot na kapulisan. Anila, merong mga magpapatunay na di umano'y kabulaanan sa naging ulat ni Chief Toñacao. Sa pangyayari, gayon din ang sinasabi na nakarecover ng baril, granada at shabu sa katawan ng mga binatilyo. Ayon po sa pamilya, meron silang mga saksi na nagsasabing hindi mismo sa checkpoint ng Barangay Didratas nangyari ang habulan, kundi sa poblasyon, kung saan rumiresponde ang ating mga pulis sa di umano'y naulat na kaguluhan. Ang mas nakakabahala ang ulat mula sa isa sa mga kamag-anak ay sinakal muna ng mga pulis gamit ang sariling damit ang isa sa mga nasawi, habang ang isa naman ay nagtamo ng mga tama ng bala sa magkabilang palad. Patunay na nagtaas na ito ng kamay, na hudyat ng pagsuko bago pinagbabaril ng malapitan.
Dagdag pa nitong si Padilla na itinanggi rin ng ama ng uh, isa sa mga biktima na isa ring pulis uh, na si Patrolman Horton Ansa Senior na malabong may baril, granada at droga ang tatlong nasawing kabataan. In, pinunto pa aniya ni Patrolman Ansa na ka, ang kanyang anak ay dadaan pa lamang sa training sa paghawak ng armas bilang criminology student. Kaya't imposible aniya sa tatlong kabataan na nasawi ang mga sinasabing may mga nakumpiskang caliber forty-five na baril, isang granada at sachet ng ipinagbabawal na shabu. Nais nitong si Senador Padilla na magkaroon ng patas na investigasyon na ukol sa pagkasawi ng tatlong kabataan at lumabas ang katotohanan dahil pumayag ng pamilya na ipa-autopsy ang mga nasawing kabataan sa National Bureau of Investigation.
Ako po ay nagpapasalamat kay Senator Raffy Tulfo sa kanya pong sinabi na siya po'y susuporta sa hakbangin na ito. At tayo din po ay nagpapasalamat kay Senator Ronald Bato de la Rosa sapagkat siya po ay nagbigay din po ng kanyang salita na ilalabas po natin ang katotohanan sa ganap na ito.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.